Good morning, good morning po sa inyong lahat mga kaibigan. Ayan yung ating mga halaman. Ginunting ko muna kasi masyadong malago. Ang bougainvillea kasi mas madaling uh, mamulaklak kapag pinuputulan ng mga sanga. Ayan. Itong aking mga photos, pinapagapang ko dyan. Pero yung nasa taas, tingnan nyo po, ang lalapad ng mga dahon. Tapos ito naman po, nilagay ko sa taas para hindi lagi nababasa kasi itong halaman na to, kapag laging basa, nalulusaw siya. Lusaw na lusaw yan kapag laging basa, namamatay siyempre. Pag nalusaw, di mamamatay. Ito naman ay matanda na itong halaman kong ito. Siguro mga five years old na to. Hindi siya masyadong lumalago kasi natatabunan siya dati ng mga halaman. Pero ngayon, baka lumago na kasi wala na masyadong ano, halaman na nakatabon. Itong aming tricycle, nandito lang yan. Maganda din kapag maraming halaman kasi nakakaprotekta rin sa init. <clears throat> Ayan, papakita ko sa inyo ang panahon dito sa amin. Masyado na naman pong uh, mainit ang panahon. Pero maganda naman kasi merong hangin-hangin. Tahimik lang po dito sa aming lugar. Iilan lang yung mga tao na ating nakikita na naglalakad. Ayan po. Napakainit ng panahon ngayon. Kamusta po sa inyong lahat mga kaibigan? Ingat po lagi tayong lahat. Ingatan po tayo ng ating Panginoon. Yan lang po ang buhay. <clears throat>